Magandang araw po mga kapwa. Ito na naman ang isang dramang aantig sa inyong mga damdamin at kukurot sa inyong mga puso. From the makers of Jurassic Park three and Shrek four. Ito po ang isang dulang pinamagatang Pisilin Mo Ang Pasas Ko. Ang unang eksena. Papasok si Rico at hahanapin si Lala Banderas.
Lala?
Papasok si Lala Banderas.
Lala? Oo, nandiyan ka pala.
Mag-aa.
Wala, wala ako dito.
Anong gagawin ko, narrator?
Aawayin ni Rico Panyero si Lala Banderas.
Ba't ako inaway? Ako nga iniwan.
Ay, mali pala. Aawayin <laughs> ni Lala Banderas si Rico Panyero dahil nahuli niya ito ng bababae.
Ay! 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 Hindi!
Sasampalin ni Rico Panyero. <laughs>
Sasampalin kita!
Ah, ano na gagawin ko?
May papasok na chismosa, si Tanya Chinita. Aalokin ng dalawa ng longganisa. <laughs>
Ah, may special offer po ako, longganisa po.
<laughs> Magkano?
Ayoko na lang ganun sa gusto. Tosino! Tosino!
Meron naman po akong embutido.
Di ako nakain yan! Gusto ko tapa!
Magkano per kilo?
Bakit niyo nilalait ang tinda ko? Ito lang ang kabuhayan ko!
Ayoko na may pasa! Ayoko na embutido may pasa!
Kaya nga
At biglang may darating.
Puro tiyan, hindi ako makita sa frame!
Ay, puro boobs na yun. Kailangan na kayo ko. <laughs>
Oo nga.
Ano nang nangyayari dito?
Niloko niya ako, Chico! Chico, niloko niya ako!
Hindi sila bumibili ng longganisa ko.
Hindi mo bumibili ng longganisa, niloko. Anong ba, ano ba ang problema ng mundo? Hindi ko na naiintindihan.
Ayaw nila ng embutido ko.
Naiipit yung tiyan ko. <laughs> Ang hirap.
Ay, pinagpalit niya ako kay Maria Morena!
Ayaw nila ng may pasas.
Abangan ang susunod na kabanata.
Pakilala mo yung cast.
Ang mga...
Ipinakikilala ang mga nagsiganap. Maria Morena, Lala Banderas, Rico Panyero. Meron ba ako dito? At Tanya Chinita. At sabay-sabay kaming lalapit sa camera.
Hindi kasya yung mukha mo. <laughs>
Mata lang kita sa akin.
Ako na lang kasi.
Tapos,
Ganyan lang. <laughs> Magsiksikan lang tayo. Tatay mga eggshell.
Sabihin mo abangan sa Lunes.
Abangan sa Lunes ang susunod na kabanata. Sa! Pisilin mo ang pasas ko. <laughs>